Ito yung ano, yung magandang araw po sa inyo mga kabayan. Ito yung isang paraan kapag halimbawa, yung katulad dito sa Middle East, sobrang init ng ano, ng panahon, ang mga yung kagaya nitong talong, hindi sila makapamunga. Ngayon kapag ganitong ano, hindi mainit. Ito ang isang nakita ko na ano, na paraan. Ngayon yung ating ano, yung ating talong. Ang gagawin natin pagka sobrang mainit na ang panahon, ang gagawin natin, ating ipilit na idadapa. Idadapa natin. Di ba nakatayo yung ano, yung ating talong, nakatayo. Ang gagawin ninyo, kaya ito, kita nyo yung ano, yung oh, kita nyo yung talong na yan, eh dinadapa ko yan. Na ganyan. Ito pa oh. Yan. Ayan eh, ano, dinadapa ko pagka ganyan. Kasi kapag ano, kung maaari nga, ano, yan ang ginagawa ko pa, ano yan ay utay-utay ko pinapadapa hanggang sa yan ay lumapat sa ano, sa lupa. Kasi kapag tag-araw, ang ating talong, kung maaari, ay maganda yung pagapang ang style. Pagapang, utay-utay nyo silang huhutukin. Ang paghuhutok na yan, ganito yung sa hapon, di ba ano, yung ang araw eh mainit sa tanghali, yan eh ang katawan niya, lalambot ang katawan. Ngayon, pag lumambot na siya, sa bandang mga alas 3, medyo mainit pa rin. Ngayon, ayun eh, malambot pa rin ang kanyang katawan. Utay-utay nyo ngayong hutukin siya. Kaya katagaya ng ginawa ko. Yan, ganyan ang ginawa ko. Nilagyan ko ng ano, ng kahoy. Utay-utay ko siya kasi pag yung hinutok ko yan ng ano, ng biglaan, na hanggang lapat agad sa lupa, yan ay ano, yan ay maaaring mabali. Pero kung ngayon ay ang utay-utay lang, ay magagawa na ano yan, na hutukin pababa. Kaya yan, ganyan ang ginagawa ko sa ano. Alam nyo ang dahilan ay ganito, yung lupa kasi medyo malamig yan.
Malamig. Ngayon, kapag itinaas natin na ganito, ang init kasi lagi yung pataas. Kita nyo kapag sumisingaw yung isang bagay, laging pataas. Ngayon yung init ngayon ay namumuo yan lagi sa itaas, sa bandang itaas. Ngayon anong gagawin natin? Medyo malamig sa baba. Yung talong kasi, ano siya, sensitibo siya. Yung ang sensitibo sa kanya, yung ano, yung pinaka ano niya, yung petals, yung kabitan baga ng nectar niya. Madali siyang matuyo. Ngayon kapag siya natuyo, yung mugmug na nectar niya, hindi nga makakapag-pollinate siya. Kasi agad din na ano eh, natutuyo. Ngayon ang technique, kapag ganyang mainit na kawan, ay hindi siya makapamunga. Ang technique doon ay idapa nyo. Kaya yan, kaya dinadapa ko. Yan kasi na ano, ayan, na-discover ko lang dito sa kuwa. Kasi itong ibang mga ano, mga talong, nakaano siya, nakatayo. Sabi ko, bakit kaya itong nakatayo ito'y lagi natutuyo yung kanyang bulaklak? Di ang problema nga yung ano, yung sobrang init. Ngayon, napansin ko itong nakahiga. Yan kasi sa kadidilig ko, palibasa yan kasi mababaw lang ang pagkakatanim eh. Palibasa yan, yung ginawa ko, sinasabog ko lang ang buto. Sinasabog ko lang ang buto ng talong. O, yung ibang mga, katulad ito, mga medyo matibay-tibay, yan yung mga nakatanim, eh, medyo inihukay ko ng kaunti, binaon ko. Pero yung iba, kaya mga sabog-sabog na lang. Ganon, sinasabog ko. O, tapos eh, ano, na sibol din. Kaya sila ngayon medyo mababaw ang ano, ang tanim. Kaya yon, ay sa kadidilig ko, ay ano na siya, natumba. Pero kahit yan ay natumba, basta ang importante yung ugat niya ay nakaano pa rin doon sa lupa, ay buhay. Ngayon, doon ko napuna, bakit siya ay ano, nakakabuko? Nagtutuloy yung kanyang bulaklak. Tapos ito yung naka, ano, yung nakatayo. Kaya yun ang ano doon. Yun ang isang dahilan doon. Kaya yung nakatayo kasi, masyado siyang ano, yung babad siya doon sa ano, sa init. Ay yung kuwan, itong nakahiga, malamig ang pwesto niya dahil siya nakahiga. Kaya ganun ang ating gagawin. Kapag halimbawa yung talong natin, pagka tag-araw hindi namumunga, ay utay-utay yung hutukin pababa, ilapat nyo sa kuwan at makakaramdam yung ng ano, ng lamig yun. Tapos alam nyo ang isang pamparaan na ano, kumare kapag halimbawa ay tag-araw, ay ano, hayaan nyo siyang balutan ng baging.
Tapos pagka tag-araw, huwag kayong magagamas ng talungan. Hayaan yung madamo yung ilalim. Kapag tag-araw yun eh, kapag lang halimbawa yung ating talong ay hindi namumunga. Pero kung halimbawa naman yung ating talungan eh, halimbawa malinis, tapos eh namumunga naman, eh okay lang. Ito naman anong ito, diskarte na ito. Ito ay para lang dun sa halimbawa yung ang ating talong ay palibasa ay mainit, ay hindi siya bumubunga. Ganon ang ating gagawin. Dahil ang isang dahilan dyan, ayun yung mainit, natutuyo yung kanyang mga ano, yung bulaklak niya. Kaya yung kabitan ng nektar, yung mga pollen. Kaya tuloy hindi ano, hindi siya mabuo yung kuwat, natutuyo na yung ano, yung bulaklak. Ayun ang ating gagawin. Ihiga natin. Ihiga natin yun. <laughs> Ihiga natin yung ano, yung ating talong. Pagapangin natin parang kamote. Ha? Kaya pakakabagay natin. At tingnan yung isang yun, naka parang kamote siyang ano.
क्यों नहीं फंसेगा? ये हम उसको फंसाया इसमें नहीं, वो लखमा में।
Para siyang kamote na ano, nakagapang. Kaya ganyan gagawin natin kapag ka, ano. Pero kung inyo naman kung ay namumunga na kuwan, eh walang problema, di tuloy-tuloy lang tayo kaya nakatayo. Pero kung halimbawa yung ating talong eh sobrang tag-araw na ay tumigil na siya na pamumunga, ayun ang ating gagawin, ihiga natin. Kasi ano, doon kasi sa amin, yung kabila namin, may mga magtatanim doon ng talong, nakikita ko kapag tag-araw, hindi na nga rin bumubunga. Kaya gawa ng ano, sa sobrang init. Ngayon, ito lang pala ang diskarte kanan. Ihiga natin, pagka basta tag-araw na, ihiga natin yung ano, yung ating talong. Ihiga. Ngayon kapag kaya niya ano, na nagtag-ulan na uli, tag-ulan na uli, ito na naman natin siyang ano, hutukin na patayo naman, tukuran natin. Yan ito, patayo uli. Oh. O siya, ito nga pala doon lang sa halimbawa, yung ating mga talong ay ang problema ay pagkatag-araw hindi mamunga. Oh, pero yung mga talong na namumunga naman kahit tag-araw, eh okay na, wag natin kung ano yun. Namumunga naman eh. Pero kung halimbawa, hindi nga namumunga dahil gagawa nga naman eh, ganyan ang technique. Yan naman isang nakita ko lang dito, na-observe ko lang dito sa isa. Kaya ito, tama, hinuhuto ko na yung ibang mga kuha na ito. Tay-tay lang, mamaya, inshallah, eh, pag ako'y kuha, pupunta ulit ako sa labas. Huhutukin ko ulit siyang pababa hanggang sa makalapat yan sa lupa. Ganyan ang ating gagawin sa, ano, sa talong. At ang isa pa nga, ay pakabaga natin ng ano, yung halimbawa, nakuha, Yung halimbawa magtatag-araw na, tamnan natin ng ano, yung medyo kumakabag, pagka, kung halimbawa, kung ano mabawa ay ampalaya, tamnan nyo ng bawa sa isang kawan, tamnan nyo siya ng ampalaya. Tapos yung kawan, eh, pakabagin nyo sa ibabaw. O kahit anong mga kumakabag na ano, halimbawa kahit patani, halimbawa patani, meron kayong patani, pakabagin nyo doon sa ibabaw ng ano, ng talong, para yung talong hindi masyado siyang direkta sa araw. Ngayon kapag tag-ulan na, o di alisin nyo na yung mga baging at maglagay na kayo ng sadya na kuwan, na pagapangan niya. Halimbawa kanyang pinakabag diyan eh, halimbawa patani, di maglagay na kayo ng ano. Yan, pwede kayo magtanim ng ano, halimbawa tag-araw eh, kalabasa. O, tanim niyo ng kalabasa, yung kuha eh, sa bigat ng kalabasa, yan ipipilit bababa yan. Ngayon, ang kagandahan niya, matatakloban siya ng ano, ng kalabasa. Hindi ngayon siya mainitan o makakapamunga yun ng kuwan, ng husay ang inyong ano, inyong talong. O, pero ayun naman eh, dun sa ano lang, sa ganun lang ang problema. Eh, ako naman ay nag-ano lang ng konting idea para dun sa mga nagkakaroon ng problema sa ano, sa talong. O siya, sige, ano, yun nga pala hindi pa nakapag-subscribe tsaka hindi pa nakakapag-follow sa ating mga kwentuhan eh. Paano tayo? Kaya pagka may problema tayo sa ganyang talong na hindi namumunga pag tag-araw, yan lang ang technique. O siya, sige, hanggang sa muli. Salamat sa mga palaging nanonood. Eh, wag naman kayo magsasawa ng manood. At pagka kayo may idea eh, kung kayo naman may idea rin tungkol sa ganyan, halimbawa kayo ay may mga tanim na talong at nagkaroon ng problema at tag-araw nga at hindi mamunga at meron kayong na anong kuan, ay di ano, ibahagi rin ninyo. Itong isa pa, dati nga yung hindi nga siya mamunga, ay ito nilagyan ko ng net, pero talagang hindi rin talaga kinaya dahil kasi ang problema kasi na ano, yung may net na siya, yung hangin kasi mainit din. Mainit ang hangin kasi dito, yung hulab ng hangin. Kaya ang nangyari, hirap talaga ang ano, ang ano, talong na mamunga. Kaya ganyan ang ano, ang technique na kuwan. Oh, kasi hindi rin naka ano, pero kahit papaano nakatulong din itong net. Kaso lang talaga eh, sa sobrang init talaga makakuha ng hangin, ay yun ang technique na idapa natin, pagapangin natin ang ating talong. Pagka tag-araw at di siya namumunga, pagapangin natin sa lupa ang talong at sigurado mamumunga yan. O siya, sige, salamat. Hanggang sa muli.